Kaya mga idol, oh. Yeah, tumulo na. Siya ngayon. Idol, magpapakulos ulit ako ng bulig at saka hito at saka liwalo. Ere mga lods. Sa mga nagtatanong po ay ito pong pagluluto namin ito ay natural po namin ginagawa yan kasi pakulos lang po talaga ang panluto namin sa ganitong mga bulig. Hindi po siya malasa mga idol kasi papakulan namin sa suka, saka bawang luya, paminta, talagyan namin ng asin. Ayan ang sinasabi namin liwalo.
Martinico.
Ayan mga idol. Yan, tumulo na. Sa kabila. Baka mo ito. Kaya na. Ayan, mga idol, lagay natin suka. Ito na mga idol. Luto na yung aking pakulos. Pinakulos, oh. Lapit. Hahanguin ko ngayon siya mga lods. Ito ngayon. Sa mga idol, oh. Hahanguin ko na siya ngayon. Isa-isay natin siya. Ito mga idol, pipirtuhin pa namin to. Pipirtuhin pa po natin yan. Tapos itatapon ko yung suka para magamit natin yung kawali.
Init. Sa mga nagtatanong po kung ito po ay malansa, hindi po ito malansa mga idol kasi pinakuluan ko po siya sa suka, tsaka luya at paminta. Kaya po namin siya kaya ko siya iniisa-isang tanggalin kasi pipirituhin ko pa po siya mga lods. Kaya ito mga idol, tatanggalin natin siya mga lods. Sa mga nagtatanong po, yan po ay hindi po malansa basta pinakulo mo sa suka, bawang, paminta, tsaka luya. Pinaka the best pong luto namin dito yan. Talaga yung ganyan po ang pagluluto namin ng dalag, tsaka yung liwalo, tsaka hito yan mga idol. <clears throat> Tawag po namin yan ay pinalundag o kaya pinakulos mga lods. Yan, pipirituhin ko na siya ngayon.
Aba, akala ko naluto na eh.
Ayun. Meron, iniba inihaw.
Ha?
Iba inihaw. Yan. Yata. Eh! Hindi kita. Okay.
Ito ko na. Wow! Huwag mo ako susundan. Yung mga idol, yung ating liwalo. Liwalo. Liwalo! Ito masarap mga lod. Martinico. Hanguin na natin ating pinakulos. Eto, mga lod. Kaya mga idol, oh. Ulam po namin to. Hanggang bukas na po ito. <laughs> Paalam po mga idol.